Malapit na sila matapos magmasilya. Ako na magpipintura. Yun. Natapos din ang first coat. Natapos din yung first coating. Ayan yung first coating natin. Second coating na. Tagal na ta, second coatingan. Nabigatan. Ano pa? Pamaganda pa eh. Kalahati. Yung kalahati hindi pa tapos. Ay, nagmamasilya pa lang sila, ha?
Nagudwa sila.
Kagudwa, maysa. Naibos ko yung maysa, ah.
Naibos?
Uy. Kulang ata. Oh, kulang ata pang primer. Update, update yan. Medyo malapit na matapos. Lapit. Eto, masilya tapos first coating bukas. Yan. Dito tapos ng first coating natin. Second coating na din yan bukas. Doon naman. Yes. Lapit na tayo sa 30%. Dami pa tayong ipapagawa dito.